Hello, Papa Jesus. Karong Pasko, ang akong ultimate wish kay matuman ang mga wish ug hope sa mga tao. Unta malipay sila kauban ang ilang tibuok pamilya.
Pagmasdan ang paligid, mga ilaw na nagniningning, mga parol na nakasabit, nagbibigay ngiti at pagkasabik. Panahon na naman ng pagbibigayan, kasama ang buong pamilya, tayo'y magdiwang. Okay saya, himig ng Pasko ay nandito na. Pag-ibig siyang nadarama, sumayaw, kumanta, umahita. Pasalamatan natin ang Diyos Ama, di nagkakaila, sadyang kakaiba. Dama-dama, Pasko na.
Sa akong pag service driver, kailangan limpyo ang taxi, kailangan humot. Nakaisip ko nga ipagwapo nako akong taxi. Tangan akong Hello Kitty. Dako kay kong kalipay nga ingon ana ang akong mga pasahero nga nalipay sila.
Ang akong paglaom karong Pasko, mamahimong malipayon ang mga Dabawenyo.
Akong wish sa mga Dabawenyo, kanunayang kumpleto ang pamilya.
Na-realize nako na ang pag-eskwela pod sa um, law will make you empowered to advocate for indigenous rights and work for policies that protects the indigenous community lands, uh, culture.
Sa mga new generation nga mahimo siyang inspiration sa mga kabataan.
Siguro pod naa poy bisag isa lang diha ka bata nga ma-inspire pod nako na magpadayon sa maong advokasya.
Akong wish sa mga Dabawenyo kay ang himsog nga panglawas. Happy Christmas!
Ako ang wish karong Christmas is love para sa tanan.
Akong paglaom sa mga Dabawenyo makakaon sa adlaw-adlaw.
My friend, kay gusto nako at home sila na musulod diri sa L T O, my friend.
Na dali lang nila ma friend, na ako'y concern, friend, dali lang maduulan ug dali mapangutan-an, my friend.
Panahon na naman ng pagbibigayan. Kasama ang buong pamilya, tayo'y magdiwang. Okay saya, himig ng Pasko ay nandito na.
Ang akong paglaom sa mga Dabawenyo, magkahiusa og kanunayong magsinabtanay.
Karong panahon sa Pasko, ang akong wish sa matag Dabawenyo ang usa ka himsog ug malipayon nga pamilya.
Maka-feel na gyud siya og kanang sakit sa iyang tiyan. And then as a parent, we thought man gud na it's a normal ano lang sakit sa iyang tiyan. We rushed to the hospital. Luoy na gyud siya tan-aw na nagcatheter siya, uli-uli mi sa balay na nagcatheter siya. So pag C T scan sa iyaha, didto gyud ang result na soft tissue sarcoma. Cancer gyud siya kay ako man siyang gi-search gud. So munang gusto pod namo na naa siya hope, naa siya kanang um, positive pod siya nga maayo gyud ang iyahang sakit.
Ang akong paglaom sa matag Dabawenyo ang kanunayong kalinaw sa matag usa-usa.
Ang wish nako sa tanang Dabawenyo ang mabungahong bagong tuig, maayong Pasko kaninyong tanan.
Akong wish sa tanang Dabawenyo kay maayong panglawas ug happiness. Maayong Pasko.
Kadto nga time, tulo lang mi sa balay, akong mama, which is a stroke patient, akong papa, nga senior citizen na pod, ug ako. Nakadungog ko og kusog nga tingog sa likod nga portahan sa amo ang door. Natumba na diay amo ang portahan na ay gi-send siguro si God, no, nga medyo mo rescue, mo response sa mga nakatawag, nakadungog sa ako ang pagsagit og tabang, no. Naa ko'y purpose, no. Do wala na akong vision, pero naa pa ko'y panungog, naa pa ko'y baba. Kung ikaw kompleto karon, uh, walay reason para mo give up ka. Walay reason para mag-inspire ka og lain o motabang ka, because kung ako nga naay chance nga mo share, mo inspire through my reflections, how much more kamo nga kompleto.
Tunog ng kampana'y inyong maririnig. Sabay buong bayan ay manalangin.
Akong pangandoy karong Pasko nga tagaan mig mayong lawas sa Ginoo, makahiusa mi.
Ang akong wish para karong ah, Pasko mao ang um, unity sa ato ang mga komunidad.
Ang akong wish sa akong sarili, my friend, of course, no, Hatagan pa kog taas na kinabuhi ni Lord, my friend, na makahatag pa kog serbisyo.
Di ba ingon ka, sis, na magdoktor ka as part sa role sa doktor na makatabang ka, makahatag ka og kanang hope, pag-asa sa mga bata nga naa poy mga gipangbati na mga cancer.
This coming Christmas, my only wish is we have to be kanang steward. Kung unsay naa nimo karon, siguro make it available for others.
Okay saya, himig ng Pasko ay nandito na. Pag-ibig siyang nadarama, sumayaw kumanta, umahika. Pasalamatan natin ang Diyos Ama, di may kakaila, sadyang kakaiba. Ha, ha. Dabo-dabo, Pasko na. Ding, ding, dong, ding, dong, ding.
Unta mahitabo ang tanan natong wishes para sa matag Dabawenyo. Kalipay ug gugma. Salamat, Ginoo.
Akong ginaimbitahan ang tanan na mosalmot sa atong mga selebrasyon sa Pasko Fiesta karong tuiga. Magtinabangay ta sa pagsiguro sa luwas nga Pasko Fiesta pinaagi sa pagsunod sa atong mga balaod. Padayon ta na magsinabtanay o magkahiusa para sa Davao City. Malipayong Pasko ug malinawong bag-ong tuig sa tanan.
Okay saya, himig ng Pasko ay nandito na. Pag-ibig siyang nadarama, sumayaw kumanta, umahika. Pasalamatan natin ang Diyos Ama, di may kakaila, sadyang kakaiba. Ha, ha. Dabo-dabo, Pasko na. Ding, dong, ding, dong, ding, dong, ding. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding.